Ilagay mo lang ang selfie sa telebisyon at makikita mo ang kahit anong channel. Hindi gusto ng may-ari ng digital antenna na makita mo ito. Para magsimula, ang kailangan natin ay piraso ng aluminio foil na ganitong kalaki. Saka, kumuha ng maliit na malalim na polystyrene na plato. Ngayon, nagtakip kami ng aluminio foil sa loob ng plato. Ang aluminio ay isang magandang konduktor na makakatulong sa pagbawas ng panghihimasok at pag-secure sa koneksyon. Pagkatapos matakpan, gamit ang gunting, inalis namin ang sobra sa likod. Pagkatapos matalop lahat, gamit ang welder, isang maliit na butas ang ginawa namin sa gitna ng plato. Kumuha ng dobleng terminal at inilagay ang pinakamahabang part sa likod. Saka namin itong sinusundot ng maayos sa plato. Ang susunod na gagamitin namin ay isang coaxial o television na kable. Ngayon, gamit ang pliers, kumakagat kami ng piraso na ganito kalaki. Pagkatapos, sa tulong ng talim, minarkahan namin ang split sa gitna ng wire. Kapag nahati, tinatanggal namin ang goma na tumatakip sa tanso. Aalisin namin ang puting parte, iwanan ang kable na nakalantad. Ngayon, kinukuha namin ang dulo ng wire, tinatanggal ang goma na tumatakpan ito. Konting sentimetro, minarkahan namin ito hanggang matanggal ang mga filament. Paglabas nila, inilalagay namin sila pabalik. Pagkatapos, naglalagay kami ng terminal tulad nito, tulad ng ipinakita ko. Gamit ang suklay, pinuputol namin ang sobrang tanso sa terminal. Lumabas kami at kumuha ng lata ng soda, tinanggal ang singsing. Inilalagay namin ang tanso sa singsing tulad nito. Kasama ang iba pang suklay, baluktot namin ang tanso at pinapanatili ito. Kung tapos na, inilalagay ito sa thread ng terminal, iniwan na namin sa suporta. Pagkatapos, kumuha kami ng malaking piraso ng coaxial cable. Kinuha namin ang isa sa mga dulo at tinanggal ang goma gamit ang talim hanggang matanggal ang mga filament. Ibinalik namin at tinanggal ang copper gamit ang pliers. Kinuha namin ang terminal at isinaksak sa aming cable. Inuulit namin ito sa kabilang panig. Kapag meron tayong dalawang piraso, kinakailangan lang namin na ikabit ang isa sa kabilang panig ng plato. Ngayon, naipasok na namin ang kabilang panig sa aming TV at kailangan lang itransaksyon. Tulad ng makikita ninyo, ang mga channel ay malinaw. Sa paraan na ito, simple at mura, maaari mong makita ang mga channel ng maayos na walang kinakailangan gastusin sa mamahaling antena.